Hi guys! Mega love shout out! Good evening po sa ating lahat. Ayan, andito po tayo sa Tai Po. So, ang vlog po natin ngayong araw ay dito sa Tai Po at pupunta tayo sa bahay ng aking kaibigan. So, ayan guys. Ayan na yung cake ng ating kaibigan kasi for today is kanyang kaarawan. Ayan, kaarawan ng ating kaibigan. So, dadalawin natin sa kanyang bahay. At magdi-dinner. Tuloy dinner na rin mamaya. So, ayan. Nag-exit kami dito sa Tai Wo, exit B. At ayan, dyan kami galing. Dyan yung MTR. Oh, Sophie, be careful. Ayan si Sophie. Can you say hi? Oh, tinulungan niya rin na rin ako nagbitbit ng aking bag. Kasi may hawak ako, tapos hawak ko pa ang cellphone. O, di ba? Kaya ayan. So, welcome to Tai Wo. Pero part ito ng Tai Po, guys. Tai Wo lang ang nakalagay dito sa MTR kasi dito kami nag-exit. Pero ang address nila dito is Tai Wo. Pero kasi pag sabi mong Tai Po, malawak yan. So, ayan guys. Alright. Parang nangangawit yung aking kamay. So, dahan-dahan lang tayo, Sophie. Dahan-dahan lang tayo maglakad. Uy! Don't bang my cake. You're banging my cake.
It's not your cake.
Masira. So, whose cake? Alright. Stop. And guys, wag na nating i-stop itong video kasi <laughs> ang hirap. Wala akong ano to, hindi mai-stop. <laughs> Ayan, para tuloy-tuloy lang, ayan. Hindi ko lang alam kung anong road ito. Basta andito tayo sa Tai Wo, Tai Po. Ayan. Okay, wait lang natin. Yeah?
Can I press this?
No, you cannot press that one.
Huh?
No need. Oh, see? It's green quickly. Ayan, tawid tayo. Tawid, tawid, tawid. Ayan. Baka mabitiwan ko tong cellphone. Oh, here, this way na. Be careful. Ayan. Oh, diretso lang, guys. Diretso. Diretso, diretso lang. Ayan. Tuloy-tuloy ko na tong aking video, guys. Hindi ko na ito i-edit. Ayan. Oh, mainit pa. Alas 3 pa lang kasi, guys. I mean, 3:30. So, andito tayo sa Kam Chan Road. Dito sa Tai Po. Ayan, papunta dyan. Yung Kam Chan Road. Dito tayo sa left side, guys. Ayan. Maglalakad tayo siguro 5 minutes. Di ko lang alam.
Okay. Sophie, you follow me, okay? Ayan, pwede naman tayong tumawid dyan. Pero dito na lang tayo kasi konti ang tao dito. Sophie, here. Ayan. So, ayan guys, marami na rin akong video dyan. Ito yung Tai Po River. Di ko alam kung river yan. Eh, hindi naman nagfo-flow yung tubig. Basta ganyan. Oh, ang sweet naman ditong kasunod namin. O, di ba? Sweet-sweet nila. Ayan yung mga nakaparking yung mga tricycle nila dito. Oh. Pero ito ata, hindi ko alam, nire-rent ata yan. Yan yung nire-rent na bike. Ang sweet talaga nila. Sana all sweet. Magkahawak kamay. <laughs> Hindi naman sila Pilipino. Mga Chinese sila. So, hindi nila maintindihan. Hindi nila maintindihan. Kinakantahan ko sila. Hawak kamay sa paglakbay. Yun sana ang music nila, no? So, ayan. O, naka 4 minutes na rin tayo. So, dito namang banda, guys, is yan. Pak Ching Street. Pak Ching Street. Oh, Sophie, be careful. Have a bike. Ang galing naman. Si Lolo may music. Hey, di ba ang sarap magbike dito? Lalo na pagka yung winter. Ang sarap maglakad-lakad dito at magtakbo-takbo. <laughs> Oh. Sa amin wala yung ganito eh. Puro busy road. <laughs> Di ka pwedeng magbike. Magbike-bike. Dito kasi maluwang talaga. Ayan. Ayan yung market nila, guys. Market. Sophie, uy! Ginagawa mo. Ayan. What you're doing?
I just started makihiya.
Makahiya. It's not makahiya. Akala niya siguro, ganyan, yung, ayan oh, yung dahon ng ipil-ipil. Palibhasa sa Pilipinas, gustong-gusto niya yung makahiya. Pag ginagalaw niya, di ba nagko-close yung makahiya? Pareho kasi dito sa ano, sa dahon ng ipil-ipil. Oh. Ayan. Ito, ang daming bike dito. Oh. Pag may makita kang mga bike, alam mo na nasa Tai Po ka. Ayan. Mga personal bike nila yung mga yan. Pero dito nila pinaparking. Ayan. Iba naman yung place nung ano, nire-rent. Hindi dito. Mainit pa rin guys. Ay. Ayan, malapit na tayo. Diyan may park dyan guys. Ayan. Pero dito tayo sa ano, akyat pa tayo dun kila ano, si Slot. Ayan.
Baka malusaw itong cake. Bilisan natin. Let's go, nak. Let's go. Hurry up. Malulusaw itong cake. <laughs> Quickly. Ayan, ang init. So guys, ito yung ano nila, market. Ayan yung market. Hanggang doon sa dulo. Ganyan yung market hanggang doon sa ano, sa dulo. Pero dito tayo sa left side. Ay, sorry. Kasi, akyat muna tayo doon. Sophie, make it fast. Ang hirap mag-video, no? May kasama kang bata. Tapos, busy pa yung dalawa mong kamay. Hindi mo siya mahawakan. <sighs> Ayan. Nakarelate kayong mga vlogger dyan. O, di ba? Kaya ang hirap mag-vlog pag may ano, may kasama ka talaga, lalo na pagkabata. Kailangan mo kasing hawakan. Oh, make it, you just follow me, okay?
Okay, Mommy, I don't know which one is the house.
There, nearby.
Nearby?
So, ayan, malapit na tayo. Malapit na. Huh? No, here.
One? I don't know which one.
Here. Just follow me, okay?
Okay.
Ayan. Atat na atat makarating eh. Maglakad ka muna, oy. Ayan. Saan na nga ba yun? Ayan guys, bahay nila. Bahay. Alright guys, andito tayo sa rooftop. Ayan. Buti sa kanila, meron silang rooftop. So, ang ganda dito guys. Oh, napaka linaw ng ano, ng taas kapaligiran. Pero kasi dito sa rooftop, ayan, may mga halaman sila dyan. Pero maraming gamit. Oh. Yung mga nakatira dyan sa baba, tinataas yung mga gamit dito. Ayan, dito kami nag-barbecue last time. Pero, pwede pa rin naman mag-barbecue, kaya lang maraming ano, maraming mga gamit dito. So, ayan. Ito yung ano, labasan. Yan yung pinto, pababa doon sa kanila. Ayan. Bali, ano kasi, fifth floor yung itong bahay ng kaibigan ko.
This is my mom.
Ayan. So, dito muna tayo sa rooftop.
Mommy.
Can you say hi?
Hi. Mommy, what are you doing?
Yeah, I'm taking a video.
Mommy, what the cloud look like?
So, ayan.
So beautiful.
Oh, ayan yung mga halaman nila dito, guys. Ayan. Pero, hindi, <laughs> wala atang nagdidilig. Kaya, ayan. Parang namamatay na. Oh, mangga ata yun eh. Oh. Ayan. Hindi nila, ano, nilagaan. Ayan, let's go, let's go. Hinahanap namin yung Saizeriya. Ayan. Mag-dinner kami sa Saizeriya. Come on, let's go.
Wait.
Ayan. Napadaan kami dito sa shop. Hindi ko alam kung anong shopping mall ito. Basta, dito kami dumaan. Papunta doon sa Saizeriya. Alright. Ayan yung dalawa. Magkahawak kamay. Ang tagal nilang hindi nagkita. Ngayon lang ulit sila magkikita. Kaya naipon yung kwentuhan nila. Parang mga matatanda din. Kwentuhan sila. Oh. Ayan, Tai Wo, ano? Why? Tai Yuen Market pala ito. Ayan, Taiwan. Tai Yuen Market. Dito sa Tai Po. Ayan. Oh, ito yung market. Tai Po Market. Daming ano, oh. Daming prutas. Oh. Daming mga gulay. Sale ng mga gulay ngayon kasi gabi na. Ayan, lakad-lakad kami dito sa Mumu, Mumu. Ano? Muno, Muno? <laughs> Muno, Muno. <laughs> Ayan. Oh. Pagkagabi, maraming tao dito. Mga tambay. Oh. Tapos, let's go. Slowly, slowly. Oh. Akyat na naman kami dito. Ayan pala yung Saizeriya, guys. Ayan. Diyan kami pupunta. Dito sa Tai Yuen Market. Ah, malapit lang pala dito sa market, guys. Oh. Ayan yung market. Ayan yung Saizeriya. Aakyat ka lang dito. Ayan. Kasi yan, madadaanan mo itong park and shop. Oh, mabilis lang pala. Kasi bago itong Saizeriya nila dito. Sabi ng kaibigan ko. Ayan. Tapos dito, ay, ang laki. Ang luwang pala dito, guys. Oh, ayan oh, ang luwang ng Saizeriya nila dito. Oh. Tapos maluwang din dito sa labas, guys. Ayan, oh. Oh. Ang luwang. Ayan yung Saizeriya. Ayan. So, ayan guys, ito yung park nila dito. Ayan. Ayan.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.